Hey guys! Punta kami dun sa bukid.
Hello guys. Mamakal.
Mamakals. <laughs> See you there! Ayan, nagparade kami guys.
Uy, kanang talon man yun.
Nagparade ang mga...
Talon ron ano malina.
Punta kami doon. Ayo!
Yo, may hapon.
Uy guys, daghang kay tanom diri guys. Ito rambutan. Ang dami guys. Ang sarap ng hangin dito guys. Kuman nagkanta na, na nanaygon na nami, manaygon. Merry Christmas! Na lang. Birth,
Tambay.
Mana ba
Sige na.
happy, happy
nga oh.
Oh, sige. Muna ba kay migaw?
seventy-seventh birthday, Mama Intang.
Mag kuan pa ko
And there,
Sila do.
kanang ako sa
Mama Intang, happy birthday!
Thank you.
What can you say about your cake from Iki? <laughs>
Di, di, I, I, happy.
Spoken dollar.
Happy, masaya.
Oh, lupigan.
O, ikaw.
Ay, wag ka na lang.
Oh, wish Mama Intang.
Muna, muna amang V I P, V I P na mo.
Sige, okay.
Ang bisita, oh, second V I P, oh, Ate Helen, say hi. Oh, si Ante.
Happy
Ante, say hi. <laughs>
Kita lang na nagkaon ko.
Unsa, unsa, Ante?
Nagkaon ko, nagkita lang na.
Ah. <laughs> Ayan, guys.
Dugay lang ni. Ganina lang ni girlfriend.
Ayan. Oh.
Ana yun na.
Mm, happy gyud.
Amo lang tabangan, guys.
Niagod ako mga pag-umangkon.
Ayaw mong saba kay mahurot ni Ron.
Ang
<laughs> O, sugdan na namo, guys.
Pulos gani pag-umangkon na. Bisa di naman di
Sus pastilan.
Oy, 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 oy.
unsaon ako niya pag-urot.
Karon dili na sige na okay ra.
Ebidensya.
Ano ang ina nga na na ko.
<laughs> Ebidensya.
Kay ipahurot mo ko sa kuan.
Ebidensya.
But anday kay nang iya anak kay ipahurot ko.
Ipahuro lungsod. Ito na.
Mora niya ako, guys.
Mga alas nuwebe na.
Nganta, guys.
Ako magay ang giingon ko Maria.
Nauli sa dinhi hapit na ah, alas diyes.
Katong katong
Ngayon, guys, mangunguha kami ng pomelo, buongon. Ito yung buongon na pink. Guys, dalawa na yung hinog. So, kukunin namin at kakainin namin, guys. Yummy, yummy. Pak, dalawa. Isa na nat nakuha.
Yan.
Ayan.
Wala na.
Ayan, guys. Kain na naman kami ng pomelo.
At saka wayabas.
Buongon na pink.
Panihirit tuloy ay.
Sige na, mga una.
Kasi yung kuhit na ninyo buongon.
Sige na, bagna na.
With bayabas.
Yung kuhit na ninyo Marjole.
Oh, ma.
Good naman, Julie. Dili man na pagon kay mga on man. <laughs>
Na.
<laughs> Na.
Di, look sila mo lang tog camera guys. Oh.
Kinsa gito yung niingon na ako ay.
Eh.
Kinsa man nang kuan nga maskwal.
Ano man?
Dito lungsod ko ano.
Ano sa yung istorya nimo di ante?
Nga ngalhag crispit aw kanang ko.
Okay.
Kinsa man day na ingko nga naman di ay. Pirmi man namo makita di hilig kay siya ba og sige og
Kaon.
Hi guys!
oo, sige sige
Mingre na siya. Hi
Guys, mga anta
kuan.
guys!
guys.
Kain tayo!
Makita man namo sa F B.
Ante guys, oh.
Ako mao ba?
Mmm, sarap.
Ko ako man na pag umangkon anak ni ni Vicente. Dito lungsod pag ato anak lungsod ba. Nay nangutana na
Ano sa may istorya ante?
Na-news na day ka dito, Pit. Nana kay followers.
nangutana na ako kinsa kinsa daw kuno na ah.
Na.
Magsige kuno og kuan.
Ante ah.
B.
Tilaw lang gud.
Ang dito ang manggay ako ditong kuan gikan Saudi.
Mm, aslom. Wow!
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 Mao na nay akong nako.
Saudi guys.
Dayon, saan man na? Display na nato na.
Perting lami ana unya pagka sunod gibinuangan
Saudi guys.
Oh, guys.
tingali di
Mm, guys.
<laughs> Ah, man imong Saudi guys.
pangalaan. Nalahi.
<laughs>
Nalahi ang lami. Ah, ako na ako na sang gi kuan.
Ana, di kam kaan? Hey guys! <laughs> May Sharon kami guys! <laughs> Ito is papaya guys. <laughs>
Uwi na kami sa syudad. Dito kami sa ano, bundok.
Bye-bye guys!
Ang kanding na sige tubag-tubag. <laughs>
<laughs>